Mga kababayan, may tanong ako sa inyo, handa na ba kayo? Dahil ngayong buwan, milyon-milyong pensioners mula sa Social Security System at Government Service Insurance System ang posibleng makatanggap ng dagdag na benepisyo na maaaring umabot sa labing siyam na libong piso. Tama ang narinig ninyo, labing siyam na libong piso na karagdagang tulong, bukod pa sa regular ninyong natatanggap na buwanang pensyon. Pero gaya ng lahat ng balitang maganda pakinggan, hindi ito basta-basta ibinibigay sa lahat. Kailangan malinaw kung sino ang pasok sa listahan, paano makukuha, at kailan eksaktong maipapasok sa inyong bank account. Bago tayo magpatuloy, isipin natin ang sitwasyon. Isa kang retiradong guro na tatlumpung taon naglingkod sa pampublikong paaralan. Buwan-buwan, umaasa ka sa pensyon mula sa G S I S para sa panggasto sa kuryente, pagkain, at gamot. Biglang balita, may darating na dagdag pondo ngayong buwan. Natural, magtatanong ka, totoo ba ito, paano ko makukuha, at kasama ba ako sa listahan? Ito rin ang iniisip ng libo-libong dating empleyado ng gobyerno, pati na rin ng mga manggagawang pribado na ngayon ay tumatanggap ng pensyon mula sa R A A. Sa kasalukuyan, kumpirmado mula sa mga opisyal na pahayag na parehong L A A at G S I S ay may nakalaang pondo para sa tinatawag na year-end adjustment at ilang special cash gift para sa mga kwalipikadong pensioners. Ayon sa G S I S, lahat ng old age at disability pensioners na tumatanggap ng regular na buwanang pensyon ay otomatikong makakatanggap ng karagdagang cash gift ngayong taon. Sa A R A naman, may mga piling pensioners na makatatanggap ng lump sum adjustment, lalo na iyong mga apektado ng nakaraang pension recalculations at underpayment corrections. Ang ibig sabihin nito, kung may nakitang pagkukulang sa nakaraang taon, maibabalik ito sa anyo ng isang beses na malaking bayad na sa ilang kaso, umaabot hanggang labing siyam na libong piso. Pero hindi ito para sa lahat. Halimbawa, kung ikaw ay R A pensioner, ngunit nagsimula ka lang tumanggap ng pensyon ngayong taon, maaaring hindi ka saklaw ng adjustment na ito dahil wala ka pang naipon na underpayment sa nakaraang taon. Sa G S I S naman, kung ikaw ay survivor pensioner na kumikita pa mula sa ibang trabaho sa gobyerno, maaaring may limitasyon sa halagang matatanggap mo. Kaya napakahalaga na malinaw ang status ng inyong account at updated ang lahat ng record sa opisyal na sistema. Ngayon, paano mo malalaman kung kasama ka? Una, siguraduhin na updated ang iyong contact information, lalo na ang iyong mobile number, email, at bank account details sa R A A o G S I S. Sa dami ng scam messages ngayon, huwag basta-basta maniniwala sa text o tawag na nagsasabing may darating na pera. Ang tunay na kumpirmasyon ay manggagaling lamang sa opisyal na portal o sa mismong branch ng ahensya. Pangalawa, mag-login sa N A.
Laro portal kung ikaw ay miyembro ng S S S, o sa G S I S mo kung ikaw ay pensioner ng G S I S. Nandoon ang lahat ng opisyal na notification at breakdown ng anumang dagdag na bayad na matatanggap. Isipin niyo ang ganitong halimbawa, si Mang Ernesto, dating jeepney driver, nagtrabaho ng higit dalawang dekada bago nag-apply sa R O Pension Program. Noong nakaraang taon, napansin ng S S S na mali ang naging computation ng kanyang average monthly salary credit mula pa noong dalawang libo at labing-anim. Dahil dito, ngayong buwan, makakatanggap siya ng lump sum adjustment na aabot sa halos labing pitong libong piso, direktang ipapasok sa kanyang bank account. Sa G S I S naman, si Aling Rosario, retiradong empleyado ng munisipyo, ay makakatanggap ng fixed year-end cash gift na katumbas ng kanyang one-month basic pension o hanggang labing limang libong piso. Kapag pinagsama ang pension gift at adjustments mula sa ibang benepisyo, halos abot ito sa labing siyam na libong piso. Hindi natin pwedeng ipagkibit balikat ang halaga nito. Sa panahon ngayon, kung saan ang presyo ng bigas ay patuloy na tumataas at ang bayad sa kuryente ay halos dumodouble tuwing tag-init, ang karagdagang pondo ay hindi lamang bonus, ito ay kaligtasan para sa maraming pamilyang Pilipino. Isang beses na dagdag na pensyon ay maaaring magbayad ng tatlong buwang gamot para sa high blood pressure, makapagpatapos ng bayarin sa tubig at kuryente, o maging puhunan sa maliit na sari-sari store. Ngunit dapat ding maging tapat tayo, hindi lahat ay makakakuha, at hindi lahat ay agad-agad matatanggap ang pera. May mga kaso na maantala ang payout dahil sa incomplete requirements, outdated bank accounts, o pagkakaroon ng double records sa system. Sa ibang probinsya, may mga pensioner na kailangang personal na pumunta sa branch para update ang kanilang signature cards bago ma-release ang pondo. Kaya kung isa ka sa mga umaasa, ngayon na ang panahon para kumilos at ayusin ang anumang posibleng sagabal. May isa pang dapat tandaan, ang N Y A at G S I S ay may kani-kanyang schedule ng payout. Hindi lahat sabay-sabay. Sa ilang kaso, inuuna ang mga pensioner na may pinakamababang natatanggap na buwanang pensyon. Ito ay upang matiyak na ang pinakamahihirap na retirado ang unang makikinabang. Halimbawa, kung ang regular mong pensyon ay limang libong piso pababa, malaki ang tsansa na mauna kang mabigyan kumpara sa mga tumatanggap ng mas mataas. Para sa mga hindi sigurado, pinakamainam na personal na bumisita sa opisina ng inyong sangay o magpadala ng email sa verified address ng S I A o G S I S. Huwag makipagtransaksyon sa mga taong lalapit sa inyo at mag-aalok na i-follow up ang inyong benepisyo kapalit ng bayad. Isa itong karaniwang modus na ginagamit laban sa mga senior citizen.
Ang totoo, ang dagdag na pondo ngayong buwan ay hindi simpleng pamimigay ng pera, ito ay bunga ng mas maayos na budget management at accounting ng parehong L I A at G S I S. Ibig sabihin, nagkaroon ng mas disiplinadong paggamit ng pondo, mas malinaw na financial planning, at mas mahusay na koleksyon ng kontribusyon, kaya't nagkaroon ng sapat na reserba para magbigay ng dagdag benepisyo. Hindi ito basta bonus lang, kundi resulta ng maingat na pagpaplano at pagtitipid sa operasyon. Bahagi rin ito ng mas malaking plano para gawing mas patas at mas mabilis ang proseso ng pagbabayad ng pensyon. Kapag nagpatuloy ang ganitong sistema, posibleng mas madalas magkaroon ng mga lump sum adjustments sa mga susunod na taon, lalo na kung mapapanatili ang disiplina at transparency sa pamamahala ng pondo. Sa ganitong paraan, masisiguro na ang dagdag tulong ay hindi pansamantala, kundi bahagi ng pangmatagalang pagpapalakas ng benepisyo para sa lahat ng pensioner. Kaya ngayon, balik tayo sa tanong, kasama ba ang pangalan mo? Ang sagot ay nasa iyo. Kung updated ang record mo, kwalipikado ang status mo, at wala kang pending issues sa system, malaki ang posibilidad na ngayong buwan, makakatanggap ka ng dagdag na pondo mula sa R I A o G S I S. At kung hindi man ngayon, ang mahalaga ay alam mo na ang proseso at nakahanda ka na sa susunod na pagkakataon. Sa huli, ito ay paalala sa ating lahat na bilang pensioner o miyembro, tungkulin din nating bantayan at ayusin ang ating sariling account. Hindi sapat na umasa lang sa balita, dapat ay aktibo rin tayong humahanap ng opisyal na impormasyon. Dahil sa dulo, ang mga programang tulad nito ay nilikha upang tulungan tayong masigurong may sapat na panggastos at dignidad sa ating pagtanda. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyong ito at gusto ninyong manatiling updated sa mahahalagang balita na direktang makakaapekto sa inyong pensyon at mga benepisyo, siguraduhin pindutin ang like button, ibahagi ang video na ito sa inyong pamilya at mga kaibigan, lalo na sa mga makikinabang sa update na ito, at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. A-on din ang notification bell para kayo ang unang makaalam kapag nag-post kami ng pinakabago at pinakamaasahang balita. Sama-sama tayong manatiling may alam, handa, at handang samantalahin ang bawat oportunidad na darating.